DXDC Radyo Man Report Gimanduan ni Davao City Police Office kung DCPO City Director, Police Colonel Alberto Lupas, ang tanang station commanders na siguruhong walay makalusot na armas sa implementasyon sa election gun ban. Sigo ni Lupas, gipahugtan pa nila ang inspeksyon sa matag checkpoints wala pa'y nakumpiska o nadakpan sukad sa pag-arangkada sa gun ban itong lunes, Agosto 18, 2023. Ano mga apprehensions o mga nakontestate ng mga armas, sir? So far, as of this time, wala pa, no? but uh, nag-start yan tayo kagabi. But hopefully, no? if the people will not uh, heed the call no? that uh, uh they will not bring firearms during election period, uh, definitely, may mahuhuli tayo niyan. Oh. mga election watches area, sir. Sa Davao City naka-green man lahat ang Davao City. Wala man tayong area of uh, okay. concern sa Davao, no? Naka-green lahat. But uh, we are not uh, we are not uh, I mean uh, we are not uh, lowering our laurels with with this uh, findings. that we have. We are still be very vigilant to, to situate to that uh, if there are uh, uh, something like this that will happen uh, in, in the election period, we can uh, immediately react on this. Sulit so, sa ganban period, ang mga exempted lang, ang law enforcers nga on duty o naka-uniforme mga ni-apply lang o permit sa COMELEC. Kasama mo sa Balita og serbisyo Publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Rajaman ay Miguelita. Tatak, RMN. RMN News, Diretso, Balitang Metro Davao.